Shout out sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro pabigat, tulong din kayo kay mama.
Basta may pangarap, lahat ay kakayanin. Ano man pagsubok ay susuungin. Baliwala ang init at panganib. Basta ang mahalaga ay makatulong siya sa kanyang magulang at maitaguyod niya ang kanyang pag-aaral sa pamamagitan ng diskarte at kakaibang abilidad ng isang masipag na binatilyo na lumalaban ng patas upang maitaguyod ang pang-araw-araw at makatulong na rin sa kanyang ina. Mahirap man ang ginagawa niya, masaya naman siya, lalo na pag nauubos niya ang mga paninda niya kasi tanging ito lang ang sumusuporta sa kanilang mag-ina. At ito na rin ang nakakatulong sa kanya para makapagtapos sa pag-aaral niya. Kaya naman talagang nakakahanga yung mga ganitong bata na puno ng diskarte sa buhay, matulungan lang ang kanyang nanay. Kaya naman mga kabarangay, pag nakita nyo siya, bilhan nyo siya kahit isa para naman hindi na mapalayo at maubos na ang mga paninda niya. Hindi naman niya gustong yumaman, ang gusto lang niya ay makapagtapos siya ng pag-aaral at makatulong sa mama niya.
Barangay oh, inispatan tayo naglalako ng merienda gamit yung bisikleta. Tapos patong-patong yung mga ano, yung mga paninda niya mga barangay. So nagtataka kayo, nakabike siya, pero ganyan yung dala niya, di ba? Ayan oh. So yun oh. Hi sir.
Ano po?
Good afternoon po. Ano po yung mga tinda mo?
Ano po, palitaw biko po.
Palitaw, biko at saka ayun lang yung paninda.
Ayun lang po.
Pero madalas ano pa yung mga tinda mo?
Ano po, minsan po benta namin spaghetti, canton, tsaka ano po. Ayun lang po.
Saan ka nag-iikot? Madalas ka ba nag-iikot dito sa amin sa Taguig?
Opo, tapos po Parañaque din po.
Parañaque, Taguig, Taguig to Parañaque.
Opo, Parañaque.
Talaga hanggang sa maubos yung paninda mo. So, palitaw at saka biko.
Biko po.
Sir, anong pangalan mo, sir?
Mark Anton Navarro po.
Ilan taon ka na, sir?
Ano po, 20 na po ako.
20 ka na. Ilan taon ka na nagtitinda ng ganito?
Ano po eh, sa 7 years.
7 years ka na nagtitinda ng ganito? Paano mo nabebenta yan? Paano mo nadadala yan? Nakabisikleta ka tapos ano?
Ano po, para pinapatong ko lang po siya sa ulo. Tapos po, nabike po siya.
Nakabike.
Tapos na may bumili. Ano po, binababa ko, binababa ko.
Hinto ka. Sige nga sir, pabilan mo nga ako ng ano, ng palitaw sir. Magkano yung palitaw mo sir?
Tatlo 20 lang po.
3.20. Tsaka, ano isa? Ano isang tinda mo?
Biko po, Biko.
Biko? Tsaka biko na rin po. So yun mga barangay yung paninda niya oh. Palitaw. So pang merienda lang yung tinda mo. Tsaka nagtitinda ka rin ba ng almusal?
Di po eh.
Ah, merienda lang talaga.
Opo, merienda lang po.
Ikaw gumagawa niyan?
Mama ko po.
Mama mo. So yun mga barangay oh. Nilalagyan mo lang siya ng ano?
Asukal po.
Asukal. Tapos, saan yung biko?
Ito po yung biko natin.
Ikaw, mama mo rin gumagawa ng biko.
Opo, mama ko po.
Magkano naman to?
30 lang po.
30 pesos. Yan o. Okay. Sige, sige, idol. Isa nga ako niyan. Ano pang ibang mga tinitinda mo?
Minsan po, kumukuha din po ako ng puto pao, tsaka yung mga ano po, Shanghai, bilo-bilo po. Yan lang po.
7 years ka na nagtitinda ng ganito, no?
Pero po dati po, yung hindi naman po ganito binibenta ko dati. Yema lang po binibenta ko dati, 2013 po.
Tapos, nag-aral ka pa hanggang ngayon?
Opo, nag-aral pa po ako sa Good Shepherd.
Oh, Good Shepherd. Eh, anong ano mo na?
Ano po, grade 11 na po ako ngayong taon.
Ah, grade 11. Anong katumbas nun? Na college, no?
Oo.
College, first year college po.
Ano sila eh, parang Parang K-12.
Oo, mga ganon. So, yun, no? Dito lang din sa Taguig.
Opo, dito lang po sa Taguig.
Tapos yung mga barangay, oh. So, pag nakita natin si Kuya, suportahan natin siya para hindi na masyado mapalayo yung paninda niya. Dito pa lang sa Taguig, eh, ubusin na natin, tangkilikin na natin, no? May mga benta siyang mga merienda, palitaw, biko, minsan spaghetti, kung ano-ano merienda, no? Mga ganon. So yun mga barangay, pag nakita natin siya, suportahan natin yung gantong mga small business entrepreneur. Hindi nila gustong yumaman, gusto lang nila makaubos ng paninda sa araw-araw. So yun mga barangay, tikman natin yung paninda ni Kuya Mark. Biruin mo mga barangay, oh, nakabisikleta, naglalako ng merienda, isang estudyante. So ito, suportahan natin yung mga barangay. So bumili nga ako sa kanya. Bumili nga ako sa kanya ng biko. 3.20 to, no? 3.20. Ito mga barangay, yung panalo to, merienda. Mga barangay, yung panalo. Hindi ka nalugi rito sa halagang 20 pesos mo, may tatlong piraso ka ng palitaw. Tikman din natin yung biko niya mga barangay. Magkano tong biko mo?
30 lang po.
30 pesos, oh. Panalo na to, 30 pesos lang to mga barangay, oh. Yan, oh. Saktong-saktong merienda yan. Uy, ang lagkit. Wow! Ano to, puro malagkit yung gamit nyo rito? Panalo, oh. 30 pesos lang to. Panalo mga barangay, oh. Kitang-kitang puro malagkit yung gamit nila kasi talagang, ayun, oh, yung pagkaka-sticky nung ano. Yan, oh, wow. Lalo. Sarap merienda na ito. May tinda ka bang kape? Parang masarap sa kape to eh. <laughs> Panalo to mga barangay. Sa mga kabarangay ko rito sa may Taguig. Dito lalong-lalo na sa Central Signal, South Signal, dito sa may Western Bicutan. Pag nakita nyo nga si Kuya Mark, yung naglalako ng, paano ba tawag ko sa'yo? Balancing! Balancing! Merienda. Yun, oh, balancing. Naglalako ng merienda, gamit yung bisikleta. Patong-patong lang.
Habang iniikot-ikot niya yan, mga barangay. So yun, pag nakita natin siya, bilan natin siya, mga barangay. Yung ganitong business entrepreneur, small business, eh dapat lagi natin sinusuportahan, mga barangay. Kaya ano pang hinantay niyo, mga barangay? Samahan niyo ako ditong mag-food trip.